Hi guys! Ito po ang MrGummyRepablik Channel. Nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber at sa lahat ng mga nanonood dito sa mga video ni MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, Peanut Garlic Hot Spicy. Ang kilo ng Peanut Garlic Hot Spicy ngayong August 2024, 160 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic 5x7 para sa 20 pesos. Depende na sa inyo guys kung magkano ang inyong presyuhan o kung magkano ang inyong gustong tubo guys. Para sa akin lang, 20 lang ang aking bintahan guys. At saka, guys, kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack nito para maging hindi siya magmamoist ang ating mani. Huwag natin papatagalin natin pagre-repack. Kailangan, guys, kung naghanap tayo ng mga extra income or pagkakakitaan, pwede nyong gawin ang mga pagtitinda ng mga kutkutin tulad nitong mga mani o mga gummy candy at saka mga crackers. Maraming mga paninda guys na pwede natin pagkakitaan ng mga kutkutin. Mas magandang ganito guys kasi bibihira ng mga nagtitinda nito sa ating mga lugar. Ito guys. Kahit mag-umpisa lang kayo muna sa pakunti-kunti muna, tig isang kilo muna, para malaman natin kung magiging mabili ito sa ating mga lugar. O, ganyan lang guys. Mas maganda ganito guys. Panoorin nyo muna dito sa ating mga video para may makuha kayong mga ideya kung paano ang ating mga pagre-repack para tayo ay kumita. O, ganito lang guys ang kasimple nito. At saka maganda nito, tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan, sa mga palengke, hanapin natin ang mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin or mga crackers, katulad nito mga mani. At saka pipiliin natin guys ang mga magagandang klase ha. Tulad nitong mga mani, kailangan ang kukunin natin yung mga vacuum ang kanyang pagkakabalot, yung magagandang mga klase yan. Kaya kailangan titingnan natin ang ating pagpipili. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede kayong pumunta ng Divisoria Manila, Santo Cristo Street, o di kaya sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar.
O, ito guys, bago naman natin to isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Kayo nang bahala kung magkano ang inyong gustong tubo guys o kung magkano ang inyong presyuhan. Itong isang kilo guys, nakagawa ko nito ng 13 na balot para sa pag 20-20 pesos lang ating bintahan. Nasa sa inyo na yan kung magkano yung presyuhan at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. Kung nasa mga bahay man lang tayo guys, meron tayong bintana na pwedeng pag-displayhan. Mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open siya. At saka yun ang mas maganda kasi kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. At saka makakahawak sila at sila pang pipili ng kanilang gustong bilhin. Yun mas maganda para sa mga kutkutin guys. Ito, ang pagsasabitan lang natin dito, alam mo lang guys. Makikita natin mamaya sa ating video. O depende sa inyo, pwede naman i-display sa mga basket o anumang pwede natin pag-displayhan na makikita ng ating mga kababayan. Lalo-lalo kung may mga gummy candy, mga crackers, yun ang magandang mga kombinasyon nitong mga kutkutin guys. Sampalok, dilis, sweet beans. At saka marami na tayong pwedeng pagkakitaan guys ng mga kutkutin. At saka kailangan, titingnan natin guys ang mga presyo kung kikita ba tayo. Kailangan tayo mismo nakakaalam sa mga ating ititinda. O ito, napakasimple na naman ito eh. Yan lang guys ang ating pagsasabitan. Alam rin lang yan. Depende sa inyo kung gaano kahaba o depende sa inyo kung ilang dipa ang gusto nyo. O, diba? Yan lang, sasabit lang ganun ganyan guys. Simple lang. E kung makagawa ka ng maraming klase na nakasabit, tulad ng ganito, may halong gamit hindi. Di ba napakaganda? Maraming pagpipilian ng ating mga kabayan. O, ganyan lang, di ba? O, napakasimple lang kung marami kang mga paninda na ganyan mga nakasabit, mabibili yan guys at saka mag-multiply ang ating mga puhunan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video dito sa MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo yung ganitong mga video, gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita at saka pa-subscribe na rin sa ating channel. Thank you guys! Bye!